Sugod! Sugod, mga kapatid! Kapamilya! Kapamilya! Kapamilya!
<laughs>
Ilabas ninyo ang inyong mga sedula. At sabay-sabay natin punitin ito.
Mar!
Ah, dito na naman kayo. Dito na naman kayo.
Oh, bakit?
Matutulog na ako.
Wala na ako.
Matutulog na ako.
Hindi naman ito, nanonood ka pa, tapos matutulog ka na.
Damot naman na ito, minsan na makikita ko eh.
Grabe ka.
Matutulog na ako eh. Matutulog na ako.
Tol, ano yung pinapanood mo?
<laughs> Maganda yan. Private Benjamins.
Private Benjamins.
Tol, maganda yan. Mag-e-enjoy kayo dyan. Tol, panoorin natin, nakakatawa yan. <laughs>
Okay.
Woo! <laughs> Panalo! <laughs> Galing talaga ni Vice Ganda sa Private Benjamins. Ganda pa ng kwento. Diba? Diba?
Ah, maganda, maganda.
Sabi sa inyo maganda yan eh. <laughs>
Pero Mar, ibahin mo na yung pelikula.
Oo, tila ikaw lang nag-enjoy eh.
Di ba parang may mga bala ka rito?
Tol, alam mo na.
Yeah. <laughs> Ba't puro comedy to? Asan yung mga horror?
Ah, siguro, nadala ng tatay ko. Pasensya na tol, kasi hindi nga ako mahilig sa horror.
Sakto, sakto.
Daya.
May dala ako dito.
Yun.
Ano naman yan, ha?
Ouija.
Ouija? Anong Ouija? Ay, horror na naman yan? Ha?
Takot ka, no?
Ako, takot. Tol, alam mo naman di ako nanonood ng horror. Ayoko ng mga ganyan.
Bading kaya yata eh.
Ako, bading? Ako, bading? Salang mo!
Salang mo nga, salang mo.
Salang mo!
Salang mo.
Takot.
<laughs> Salang mo! Salang mo!
Eh, nakaraan nga, hinika ka eh.
<laughs> Ako hinika. Tol, nakakain akong pulbos nun.
Eh,
<laughs> Salang mo!
Ayos to. Okay ito.
Horror na naman. Para talaga kayong mga babae eh.
nakasalang na eh.
Is this who we were talking to the other night?
Oh my God, my God. Were we ever talking to Debbie?
Woo! Pangit talaga ng trip ninyo. Panay kayo mga horror. Nakaraan, Annabelle, ngayon, Ouija.
We put the Ouija, did she make contact with you?
Hindi ka naman pinakialaman kanina eh.
Wow! Wow ha! Kayo na ng bracelet, kayo pa tong galit.
Mar, ang ganda-ganda na ng palabas, oh.
Easy, where are you?
Ayos to. Ah!
Ano ba? Text lang to.
Walang yaring tone mo, bagong-bago.
Were we ever talking to Debbie?
Di mo pa sinilent.
Lean, we can stop.
Pangit talaga ng mga trip ninyo. Hindi man lang ako kinilabutan sa pinapanood ninyo eh.
We should get out of here.
Buti pang matulog na lang ako eh. Patayin niyo pagkatapos yung manood ah. Tulog muna ako.
Run?
Buti pa. Ay, Kap. Dali ako. Kuya ko nasa labas. Kukunin lang ako.
Hello, Bibi. Ikaw ako lang, Umar. Saglit lang.
Lane, we can start.
When Debbie played the Ouija, did she make contact with you? DZ, where are you?
Guys, I think we should get out of here.
Ah! Justin?
Run?
Tita Marie! Ngayon mga iniwan pa ako. Ano papatayin to? Ah!
Paps, parang nakakita ng multo.